Nanawagan karon ang Business Permits and Licensing Office kung BPLO sa tanang negosyante sa Tagum City nga magparehistro o magrenew na sa ilang mga negosyo pinaagi sa Business One Stop Shop. Tumong sa panawagan sa BPLO nga malikay sa mga penalty sa mga negosyante. Gani aduna usab extension hangtod Enero 31 tuig 2025 aron mas daghan na mataga higayon nga maka-comply sa ilang mga kinahanglanon. At, wala pa ka renew, uh na-extend na to ang renewal sa business permit to 31 then giyawag ta mo na mo nga mag-renew na ta ha, to avoid penalties and surcharges and naning ang opisina nating and kamot although na ginaingon nga we cannot please everybody aning kamot ang opisina nga maserbisyohan mo sa matarong ug maayo gyud Ang boss ana alamang sa City Hall Atrium og nagpaabot sa mga dagko og gagmayng negosyante nga gustong magkuha og bagong permit Ingon man mag-renew, dili na sila maglisod kay uh, ang tanang mga mamirmahay o okay, kini mga taw nato regulatory offices mm -hmm. na diri sa tunga sa itong Ethereum. Mm -hmm. So ang ilang buhato na lang sa mga mag-renew for this month, uh, relax na ato ang mga taxpayers no, business taxpayers nato, uh, igo lang sila molinko. Mm -hmm niya kasi sa ato ang mga mga personahe niya to ang steps karon kay tulo naman lang kabuk assess pay and release tulo na lang yun na siya kabuk gi streamline para nga to ang mga clients hindi na kay sila mahago mag baktas baktas no para sa dugang impormasyon kabahin sa mga proseso requirements mamahimong mo bisita sa BPLO office o mamahimong mo adto dayon sa City Hall atrium in the heart of changing lives kini si brigada Kyle Alia brigada news